Napakainit naman talaga ng panahon ngayon mga mare. Habang tulog si Mister, ako naman tamang kain lang ng mangga. 3:00 na rin to ng hapon mga mare. Binigay sa amin ni nanay to mga mare. 4 na mangga na hilaw pa. Pinahinog pa namin yan ng ilang araw pa mga mare. Eto nga mga mare, tignan nyo naman. Sarap na sarap ng kain ko sa manggang hinog. Basta talaga tag-init mga mare, uso talaga ang mangga. Pasensya na mga mare at pinaglalaway ko kayo dyan. Linggo ng palaspas ngayon, magsimba lang muna kami. Palaspas yan. Ito oh. Oh, yan. Ito may palaspas na. Kano palaspas mo? Ha? 50? Maninipis na yan. 50 yan lahat? Maski itong maliliit? Mahal, 50? Sa'yo? Wala nang mura.
Ano, 40.
Ito rin 50. <laughs> Thank you! For today's video mga mare, andito na tayo sa simbahan. Ay nako Gidoy, buti na lang sakto lang ang dating namin. Akala ko late na kami mga mare.
Wala sa Galilea. Ang mga punong saserdote at ang mga eskriba ay naghahanap ng paraan upang lihim na maipadakip si Jesus at maipapatay. Sinabi nila,
Kain na tayo ng
Magkasama kami nung gabi.
Na holy water tayo, no?
Tamang daan lang muna kami ni Mr. sa Angel's Burger. Hay naku Gidoy, hindi pa kami nakapagtanghalian. Kape at tinapay lang kasi yung kinain namin mga mare bago kami umalis. Yun nga, pati mangga kinain ko mga mare. Kasi naman hinahabol namin yung oras para di kami malate sa simbahan. Alas 4 na kami umalis ng hapon mga mare. Buti na lang nakabike kami ni Mr. Medyo malapit lang naman to sa amin. Bumili na din ako dito sa mini grocery ng soft drinks. Masarap na kasabay to sa burger. Katabi lang to ng Angel's Burger mga mare. Mura lang kasi, kaya dito na ako bumili. Medyo mahal sa Angel's Burger, kaya nanlalata ako sa simbahan mga mare kasi gutom na ako. Eto nga at tamang bayad lang ako dito sa kahera. Buti na lang malamig yung soft drinks nila mga mare. Mainit kasi mga mare at nauuhaw na talaga kami dito ni Mister. Maraming tao sa simbahan mga mare. Eto nga, habang umiinom, tingin-tingin lang dito sa kalsada habang inaantay ko si Mister. Eto nga at pauwi na kami mga mare.